Mga kaplantitos, kaplantitas. Ayan, meron na naman tayong nakuhang mga talbos ng kamote. Ayan, so ang gagawin natin yan ay ibabad muna natin ng tubig. And then, bukas ay ating itatanim. Busan na natin siya, tinanggalan natin ng dahon. Ayan, para yun ay iluluto natin pagkatapos. Ito yung talbos ng kamote. Ayan, babad natin yan mga ka, ka natin ng tubig para magkaroon ng ugat. Then, bukas ay ating itatanim sa mga space na pwedeng pagtamnan. Ayan, ganito ang ginagawa ko kapag uh, meron akong mga talbos ng kamote, hindi ko ito itatapon para pwede pa siyang pakinabangan. So, bukas natin ito itatanim dahil ngayon ay gabi na. Ayan, ganyan lang ang gagawin natin para bukas ay fresh na fresh pa ang kanyang tangkay. Kayo ay nakatira sa subdivision at wala kayong masyadong lupa, yung malaking lupa na pagtatag, pagtatamnan. Itong gagawin natin mga kaplantitos, kaplantitas. Itatanim natin to sa mga space na mga ating uh, pot. Katulad ng mga ito, kapag may space, lalagyan natin yan. Mga ganyan. Tatamnan natin ng talbos ng kamote. Ito ay napakadali lang mabuhay mga kaplantitos, kaplantitas. Ayan, para sa ganun ay makatipid tayo.